Hello guys! Welcome to Khloe the Roblox Girl. And yan guys, maglalaro tayo ng And kasama ko yung kapatid ko guys.
Rope swing obby.
Bago natin isahan, please like and subscribe the video. And guys, ngayon umpisa na natin, mag-play na tayo.
Play.
And play natin to guys.
Let's go.
And X.
Dito, boy.
And ano to? Parang tulungan?
Hindi. Si swing-swing ka doon sa other side.
Ah, okay.
Mag, dapat magaling ka mag-swing.
Oh, tapos ano nang gagawin dito?
Mag, ano ka, mag-checkpoint.
Ah, magja-jump ka lang? Okay.
Hindi jump. Kapag mag-jump ka, mamamatay ka.
Oo nga, magja-jump ka nga.
Hindi mag-swing ka. Para kang ano, unggoy.
Oo nga, tapos magja-jump ka. Pag ikay nakaano na.
Kapag ung, para kang unggoy dito sa game.
Yes, ang dali niya lang.
Kaya nga, madali nga lang.
Madali lang siya guys. Mag parang iga, magsiswing lang kayo.
Up to one hundred to. Pero puro sit, ano lang to na madali lang.
Oh. Madali lang siya guys. Kaya subukan nyo na rin kung gusto nyo. No?
Ito, mag-climb up ka. May climb up dyan sa gilid.
Okay.
Tapos dito, mag-O B ka.
Madali lang siya. And parang mag-ano lang tayo guys ng mga rope.
Ano lang siya, saya niya.
Ang ganda guys.
Rope.
Kasi parang kang lumilipad.
Saya guys.
Parang tanga.
Dito boy.
Charot. And yan nga guys.
Dito boy, baka hindi mo alam.
Dito tayo mag-maze.
Climb up.
Ah, magka-climb ka. Lang. Climb up. Chung. Tapos climb up ulit. Chung.
Dito ka boy. Hindi.
Shit. Ala! Nahulog ako!
Okay lang, dyan ka na lang.
Mas magpadali pa ang buhay eh pag nakaganon. Ba't umakyat pa dun?
Basta lang, wala lang.
Baliw. Pinahirapan pa tayo guys.
Eh kasi ganun kasi ako.
No. Papahirap.
Tapos ito, kunin mo to. Kunin mo tong parachute. Para makaparachute ka. Hindi ka mamatay.
Saan ka?
Diyan lang, yung parang kakaiba dyan. Yung permit. Yan.
Oh, okay.
May parachute kayo, di ba?
Okay, parang ang ganda niya guys kasi lumilipad ka na parang loko.
Palang batang maliit.
Oo nga, madali lang siya guys.
Mahirap, mahirap yan, boy.
Ala!
Kasi pwede ka mamatay.
Namatay ako. Uulit ako.
Hindi, magpunta ka lang. Dito. Hintayin kita. Magsiswing ka lang, mag-swing. Puro, ano, kapag pagka-swing mo, talon ka, boy.
Oh, nakakabuti naman nakapunta na sa kabila.
Boy, naunahan pa ako.
Sadya.
<laughs> Hintayin ko yung platform. Oh, grabe. Siya yung lumilipad. She's flying.
<laughs> Ikaw din naman.
Yan. I-push mo yung bola. Grabe, pinush niya na eh.
Ala, muntik na yan.
Ay, grabe, siya pa yung naman.
Nahulog ako.
<laughs> Thank you sa pagpupush ng bola.
Ano ba dapat gagawin dito? Ala.
Oh, dapat <laughs> ay, natatawa.
Gulo. Hindi ba? Sunda.
Yan, pagkatapos, pumunta ka dyan, mag-swing ka dyan sa ano. Yeah.
Chung! Gymnastic.
Tapos, yan, tuma umakyat ka ng mataas para hindi ka mahulog. Tapos bigla kang move sa to the next one. Yeah.
Okay, madali lang siya guys.
Kaya nga madali lang siya at masaya.
Oh guys, kung gusto niyo subukan niyo na rin guys.
Yo.
Yun, ang ganda niya guys. Para tayong lumulutang sa alapaap joke.
Kaya nga guys.
Oo nga guys, kasi lumulutang-lutang ka nga naman. Tapos ang ganda niya guys kasi parang first time na may ganitong obby ako na-try.
O kaya nga bro.
Kaya kung gusto niyo guys, lumilipad-lipad tayo.
seventeen pa lang tayo.
Ako eighteen.
Ngayon din, eighteen na din ako. Yan, parang wala lang yan, boy.
Wala lang.
Di mo kinuha yung permit?
Hindi.
Para mas mapabilis yung buhay mo, hindi mo kinuha!
Wait lang, buti na lang namatay ako.
Yan, dito. Yan, kunin mo yan. Para mas ma- tas reach the rope para mas mapabilis yung pagre-reach mo na rope. O, yun, di ba? Ang galing. Ito yung nakakapasaya to. Yung ano na yun.
Ah, wait lang.
Reach the rope. Hala, ba't ganun? Hindi siya nag-swing, namatay pa ako. Imbis na mabubuhay. Huwag na mag-reach ng rope.
Re, re, re.
Ang pangit.
Okay.
Charot. Parang X yun. Ah, ito. May nakalagay sa atin. Sakit.
Yan, nandito na ako sa stage twenty-one. Ikaw, ano ka na?
Ito pala.
eighteen pa lang, ikaw.
Oh, nineteen na ha?
Ako'y hinihintay na lang kita.
Ayoko mag-reach, ano?
Laro.
Oo, mas gusto pa mag ano.
Okay, boy. Nandito lang ako. Hinihintay kita.
Mas gusto ko ganito, guys. Oh.
Para sa ka ng saya. Kasi ka na.
Shit! Nahulog pa! Nakakainis! Ulit na naman. Kakainis.
Hinihintay na lang kita sa stage twenty-three.
Kapag niriyan ka, bumabagal ang ikot ng mundo. And nasan yun, guys?
twenty-three.
Dito pala yung twenty. No!
Oh my God! Ba't ka sa...
Dito?
Boy, babalik na ako dyan para ikaw ay matulungan kita. Yan, dyan ka, boy. Yan, tapos pumunta ka dyan sa green. Tapos dyan.
Okay, and ito.
Bakit ako natatawa sa'yo?
Bakit?
<laughs> Kasi ang laki ng grass mo.
Eh, ikaw naman din. Nya, siya din naman.
Pupaki ko. <laughs>
Sa personal. Sa personal din. Ito naman.
Yan, bilisan mo lang sa pagka-climb. O yan, tapos na ako twenty-four na di. Hindi na na kita.
Ako yung magti twenty-five na.
Yan, twenty-four na ako.
twenty-four ka pa lang?
twenty-four! twenty-four pa lang naman talaga.
Ay, oo nga.
Susubi nito. Masaya nga ng rich.
Oo nga.
Dash ends lang.
Bakit ha?
For me. Wala na lost na yung formation ng isa. Eh, gusto ko yun.
Bakit na naman? Ano number ka na?
twenty-six. Eh, grabe, inunahan ako.
Ako twenty-seven. twenty-eight.
Oh, shit. Oh, shit.
Hihintayin kita.
Pinahulog ako. Ito yun. Yan. Ito naman, boy. Shoot mo lang. Shoot. Shoot sa X. I-shoot mo sa X. Tapos magka-climb-climb ka. Bro, bro, hindi mo na kailangan gandahan. Bastahin mo na lang. O, di ba? Epic!
Epic. Luka. Hala, nahulog pa nga. Wisit.
Oh, lalo pa nahulog. <laughs> Grabe. Hinihintay na lang kita, boy. Ush! Hulog.
Yan. Kakainis na.
Oh, shit! Ako!
Okay.
Oh, yan. Pagkatapos wala ka na. Huwag ka na magaganon. Hindi ka na.
Pero pwede ka pa rin yata gumawa eh.
Oo. O, pwede ka pa rin gumawa.
Hmm.
Ah.
Maganda siya guys kasi
Ah, super proud of you. Oh, maganda talaga yan. For, for me, mas maganda yung rich and ano, slam.
hmm. Dapat tinry natin.
Oh, yun, di ba? Ang galing.
Dapat tinry natin.
Yun.
Okay. Saan ka na?
Nandito na sa taas mo. At nag, naka-climb nasa thirty-two na ako.
Sa taas ka na agad?
Tapos syempre, silver na ako eh.
Saan ka na? Hintayin mo ko. Wait lang.
Ako ay bronze pa lang. Level four na ako.
Ang bilis mo.
Ay, hindi. World four na ako. Ikaw world four, world one pa lang, boy.
Ba't ang bilis mo?
Ginawa ko lang yun one day, boy. Yan. Ay, <laughs> hindi ko pala na- na-equip pa to. Ito muna, boy.
Paano to?
Hindi, ito muna. Magro-rope ka, boy. Oh. Magro-rope ka kasi.
Ah, magre-rope ka pala.
Tapos bigla kang tatalon. Tapos magpa-parachute ka. Ito yung tinatama ko sa, ano, sa checkpoint.
Okay.
Oh, yun, di ba? Ang galing ko talaga.
Paano pag hindi ka naka-checkpoint ulit ka?
Hindi, okay lang.
And yun guys, nagka-climb up tayo guys. Maganda siya guys for beginners.
Yun nga guys. Yun nga guys.
Okay, lagi ako talaga nag-checkpoints.
Ako din.
Shoot! Ang hirap nun. Lumilipad. Yun.
Hintay na lang kita kasi thirty-six na ako. I'm here, boy. Yeah.
Yes. Yun guys.
Yay. Ang saya guys.
Bakit? Oo nga guys, masaya siya kasi
Parang kang lilipad-lipad lang na tao. Malapit na tayo. Eh, hindi pala. one hundred. Na pala to. Mabilis lang naman.
saan?
Ito. Ang saya nito, boy. Lalo na yung ibang world.
Ibang world pa ba to?
Mm-hmm, dami. Ilan nga to? Hanggang world eight to eh.
Eh, laruin natin yung iba.
Oh.
Din guys.
Grabe, boy.
Try nyo na rin siya guys, laruin guys.
Oo nga, guys.
forty na tayo guys.
Oo nga, malapit na. Malapit na sa half. Wait.
Mm-mm.
Sa'yo nun ah.
Oo guys, masaya siya. And yun guys ngayon, tayo pa rin akit.
Yay. Oh, you.
Ba't ganoon? Tinulak mo ko eh.
<laughs> Hindi kita tinulak. Bakit mo ito stinep upan?
Tinulak talaga naman. Ano?
Ito. Lilipad ka din kapag ganito. Oh, di ba? Sabi ko sa'yo, ang sakit nun eh.
Bawal ba yung step? Anong gagawin diyan?
Huwag mong iyanuhin, tatouch, then makahulog ka.
Mm, okay. Okay na sa likod lang mo.
Wait lang. Umano.
Ano?
Yun.
Ala, nahulog na naman ako.
Uy, bakit ka palagi nahulog, boy?
Kasi bigla akong nagtalon.
Yan. Kailangan mo ma-hurt para maka-get through. Dito. Yan. Oh, yan. Ang galing. Kaya.
Ah, kailangan mo ma-hurt.
Ang saya, di ba?
Munta nga. Ano ito? Naimatay ako?
Hindi. Nahiga lang. Bakit? May sama ulo.
Ba't parang taon tanga na maglakad?
Tingin ka naman talaga maglakad sa game. Ito, kanina pa. Oh, ang saya.
Ah, saya! Lagi na nahulog.
<laughs> Bakit nahulog ka na naman?
Hmm, dahil sa'yo.
Bakit ako nadamay dito? Okay, nandito lang.
Oo, oh, ang saya! Lagi na namatay.
Oh, hindi ba? Ang galing. I'm waiting.
Eh kasi nga, ang tagal nito.
Kaya I'm waiting.
Pare, may kasama ko. <laughs> Kaepal.
Pabalik ako dyan. Para makita kita. Yay!
Ang dami guys. Ng ano.
Ayan.
Okay, gymnastic. Ala.
Oh.
Lumutang sa alapaap.
Masaya, di ba? Yan, malapit na.
Oo, masaya man siya.
Malapit na tayo sa fifty.
Mga fifty pa lang.
Malapit na tayo sa fifty. Are you happy?
Okay, mm.
Yan, boy.
Ball by touch yun?
Bawal, mamamatay ka agad. Instant death yun. Yun, katulad ng isa. Kunin mo to, ha? Ay, hindi pala. Hindi mo lang munang kunin.
Yun ah.
Ayaw mo pala to. Ayaw mo pala tong achievement na yan. You reach rope and dash down.
Bakit?
Ayaw mo kasi.
Nasaan ka na? Anong number ka na?
Nasa fifty-one. Hintayin lang kita. Huwag mo na lang kunin kasi ayaw mo naman din.
Oo nga.
Oh shit. Hulog pa nga ba?
Ikaw gusto mo?
Oo, ba? Oo, kasi ang cute niya. Ang ganda niya. Para tayong ballerina sa alipa, alapaap.
Lagi na ako nahulog, guys.
Bakit nahuhulog ka? Dali lang naman ito.
Wala lang. Minanta ko.
Si Buy nga, hindi man lang siya na ano eh.
Lagi ako namatay.
Yan na, hinintay natin sa fifty-five.
Okay.
Wala, lost formation. Ay, hindi, hindi lost formation. Hindi, hindi ako malalosan ng formation.
Wait lang, ikaw na nga. Wait lang, guys, ha.
Yan na guys. Madali lang naman yan guys. Kailangan niya to guys. Yan na. Bro, yan na. May jetpack ka na. Ay, hindi jetpack. Mayroon ka ng alapaap's, ano, greatest fear.
Ano?
Yan na.
Ah, okay. Tapos ka na.
Oo. Yan, dali lang.
Okay, umahangin pala to, guys.
Ito, mag-ano ka na, mag rope rope na naman. Konti na lang, halfway na boy. Huwag kang matulog dyan.
Di mo. Doon tayo dumaan, guys, sa gilid.
Ano yung nakahulog ko na?
Bakit? Ano ka na?
Basta mag-hulog na dito, nag- nag-push ng box. Hindi nahulog, okay lang.
Hala. Ano yun? Tapos na ako?
Nasaan?
Ano to bago? Ah, fifty-nine dito. Okay. Ganito din ang fifty-nine mo.
Ha, hindi. Oh my God, bakit ka nabalik dyan? Magpapatay ka, boy.
Eh, napabalik ako?
Ay, hindi. Ito, itong reset. Itong reset, boy. Bakit?
Saan?
Oh, yeah.
Eh, ba't nabalik ako dun?
Ewan ko dyan.
Kasi, paipal ka na daw. Joke lang.
Masama mo, itong fifty-nine ko.
Hindi, eh, ba't ganun yung akin?
Nagano lang yun.
Anong gagawin ko dito pag pinost ko?
I-push mo yung box yan.
Tapos?
Tapos hintayin mo mapunta dun sa laser, tapos i-jumpan mo.
Ay, shit.
Diba, ang galing?
Okay.
Machination, di ba? Rank mo ka. Oh, ano yun? Bakit lumilipad yun?
Rank sixty.
Reach mo yung rope. Tapos mag-climb up ka para hindi ka maano. Yan. Yeah. Ito medyo mahirap dito. Dahil nagmumove yung block.
Hala, nahulog ako. Ikaw na nga.
Wait lang.
Ikaw na nga.
Wait lang. Dahil mag ano.
Ikaw na nga.
Kaya nga sabi nga wait lang.
Please.
Then ito yung mag, ano kung mamamatay ako.
Hindi naman eh.
Dito kasi dito. Yeah, yan na. Naka sixty-two na ako.
Una, ako na.
Ba, ay, huwag ka kasi mag-jump. Kaya yun naman pala eh. Uy, bakit mo yun inano, ginajumpan? Yan nga yung kailangan mo. <laughs> Ano ka ginagawa?
Um, okay. Kaya pala.
Yan, tapos punta ka dyan. Tapos hintayin mo yung rope. Kasi yung kulay green.
Hala, ay putik na yan.
Hintayin mo yung rope. Kasi ano, huwag ka mag-swing. Kasi kaya pumunta ka sa red. Yeah!
Perfect.
Nalipad ka sa aking screen, nakakatawa.
Ba't gano'n? Namatay ako.
<laughs> Ikaw ba na mag-jump ka, mag-climb up ka habang nakaganyan ka?
Habang nag-ano?
Habang nakaganyan ka.
Paano?
Mag-climb up ka, bilis, bilisan mo! Yan, tapos na dun. Diba? Ang galing?
Hmm, okay. Ay, putik na yan. Namatay pa ako.
Sayang yun. Oh, di ba? Ang galing? Mas bilis, mag-swing ka mo. Ng konti.
Ay, ba't gano'n? Ikaw na nga.
Ay, naku!
Kaya nga.
Oh, yan. Oh, di ba? Ang dali.
Ginawa na agad.
Ang dali lang kasi.
Dali. Wow.
Tapos, kunin mo yung permission dyan. Yan. Kunin mo. Tapos pagkatapos, mag-spawn ka ng ropes. Huwag ka magpapakamatay dito, ah.
Bakit?
Eee, okay na ako. I made it.
Okay.
Huwag ka magpapakamatay dito. Let's go.
Saan?
Diyan.
Saan bawal magpakamatay?
Diyan.
Saan nga?
Diyan.
Bakit?
Dahil naman mo na ako magpapakamatay.
Hindi, dito pala. Tawa-tawa siya mukha ng bobo.
Diyan, tapos mag-swim ka. Huwag ka magpupunta sa reds na yun. Ayan, wala yan. Okay na yan. Tapos ka na yan.
Ano ba yung reason kamukha mo eh?
Sa mami.
Ang bagal.
Ang bagal ko.
Ng ano, ng O B. Ang dami.
O yun na nga, sixty-six na nga tayo. Ano na lang?
Yeah.
May seconds yan. Bilisan mo. May seconds yan. Pumunta ka dyan. Oh, shoot. May seconds. May seconds lang ikaw mag-grip.
Okay.
Kung mamamatay mamamatay yan. Tapos punta ka dito.
Saan?
Ito. I-press mo. Wala nang teamwork to. Tapos dito.
Saan?
Tapos dyan, magpunta ka dyan sa kulay purple yan. Tapos dito ka naman. Yan. Tapos ito, pindutin mo. Walang teamwork. Puro bilisan mo kasi may countdown.
Ah. Tapos na yun.
Oo, yeah.
Okay. Andito guys, tayo ay nag, ano, akit-akit parang unggoy.
Ayan na guys, akit-akit. Yan. Tapos ito pindutin mo lang, tapos hintayin mo ma-reach niya yung green button mo.
Saan?
Puro na-reach ko na yata. Nakikita mo na yung green platform?
Hindi. Ay, oh.
Bruh. Ano hindi?
Bueno. Andito na ako.
Oo. Basta una ka na sa akin eh. Oh, basta.
Dito talaga.
Ano ba? Ganito na ako.
Diyan ka.
Hindi to. seventy-seven na tayo, ano na lang, konting way na lang, konting tiis na lang ng paghirap sa pagsiswing-swing.
Ah, dito pala. Oo nga. Okay na.
Sure. Lagyan mo.
Ano?
Lagyan mo ng ano, ng ganyan, ng rope. Para makadaan ka. Tapos tumalon ka.
Ay, <laughs> namatay pa. Ay, putik na yun.
<laughs> Slow motion.
Nabaliw na ako.
Grabe. Ako ba yung siya?
Inantok na ako, guys.
La, huwag mo kasi masyadong ano, tas talon ka.
Kasi nga, inantok na ako.
Oh yeah. Tapos, kung maglagay ka na naman, rope, rope. Tapos dito, maglagay ka dito.
Saan? Saan?
Dito.
Oh.
Oh, <laughs> grabe. Nahulog siya eh.
Bakit?
Ito. Nahulog. Tapos yan.
Saan?
Dito, pumunta ka dito.
Paano yun? Ikaw nga.
Uy! Ay, nahulog na naman siya. <laughs> Ang ganda, ang smooth ng kanyang pagkakap-climb. Sana all.
Hindi naman ah.
Ang smooth. Ang smooth ng game na ng iyo. Tapos may shadows pa. Wow! Wow, akin nga wala eh.
Yan. Malapit na, boy. Yan na, boy. Oh.
Okay na?
Oo. Permit loss na.
Okay, eighty-three.
Lapit na tayo. Konting paghihirap na lang. So, tiis-tiis.
Okay.
Yan.
Perfect. Tayo eighty ano na guys.
eighty-five. Isa na naman yung permit. Hindi, mag-wait ka. Hindi dyan! Mag-ano ka dyan? Tapos, mag-wait ka dyan.
Haan?
Huwag ka mahulog.
Saan banda?
Tapos, eh, halik, wait lang. Pupunta ako dyan.
Hindi ko naman kasi alam to eh.
Dito, tapos, dito.
Dito. Ikaw nga.
Ako na yung nahuhulog sa'yo.
Ikaw nga. <laughs>
Slowly falling. Eh.
Ano ba kasi?
Ganito kasi, boy, oh. Huwag ka magpatihulog dito. Tapos biglang pupunta ka dito. Oh, ang gandang smooth ng graphics. Mm. Oh, boy. Oh, yan, boy. Boy!
Joey.
Boy!
Boy.
Ano, ba yan? Oo.
Guys, and
Yan na. Malapit na eighty-seven na konting paghihirap na lang.
lapit na nga. Oh, ikaw naman.
Meron tong rip.
Batang lula.
Ano
<laughs> Batang lula.
Oh, yan, tapos. Hinintay ko lang tong platform.
Oh, wait.
Hindi, hinintay ko lang naman yung platform eh.
Hintay, sinungaling.
Hinihintay ko.
Sinungaling.
Oh.
And yan guys ngayon.
Bilisan mo dito dahil merong timer. Punta ka dito ha. Dito sa kalaunan. Sabi ko may timer eh.
Okay na naman. Problema dun. ninety-nine stage natin guys.
Kaya nga ninety-one na.
ninety-one.
Sa wakas, wala nang paghihirap pagkatapos.
Hmm.
Ano ba yan?
Oo nga.
Okay, kasi. Ay, naku.
Madami kasi itong stage guys.
Oo nga guys, madami stage.
Mm-mm. ninety-two na tayo.
Let's go. Ayan.
Saan ka pupunta sa taas?
Mm-mm.
Okay, pataas ng pataas. Pataas pa tayo guys.
Hindi pa yan dito. Dito, dito. Ayan.
Pataas tayo ng pataas guys. Para tayong gumagamit guys ng grappling hook.
Oo nga guys. Ito siya dito. Ano ang tawag dun?
Hook.
Mm-mm.
Para talaga siyang grappling hook.
Yan. ninety-six na tayo sa wakas.
Saan?
Huwag ka na maghihirap, boy. Saan ka na?
Boy, ninety, ano lang, ninety-four pa lang ako. Tingnan ko.
Yan, yan.
Yes, ninety-six na guys.
ninety-seven. Huwag mo ano ka, overboard ang pag-aanuhin mo dyan.
Bakit?
Dahil baka mahulog ka dyan sa laser.
Saan ba yun?
Nandyan.
Masama ba yung laser?
Yeah.
Hmm. Wala na palang rope dito sa ano. Dapat ano guys, yung ang map niya talaga ay pang kung saan yung labasan dito, hindi ko na alam.
Taas ka buo. Okay lang ba dyan? Dito!
Dito na talaga yun.
Yeah, boy. Boy! Nasaan ka na?
Ito na nga.
Kung saan saan ka na pumunta?
Bakit ko kasalanan ko dahil sa'yo?
Sabi ko, hintayin mo ko dyan. Dahil anuhin kita.
Ito na ako.
Sabi mo nga pag ulit lang, okay. Dali lang talaga nito, boy.
Yan na, bilis.
Mm, ayan guys.
Dito, boy. Tapos dito. Tapos ka.
Oh.
May rope kasi.
Okay, and ninety. Guys, nahulog ako no.
Grabe. Tapos, ilang ninety-eight.
ninety-eight.
Tapos dito na ninety-nine. Iyak na ako.
U A, napa-O A.
Iyak na.
O A, masyadong A pa. Dito na guys yung ninety-nine. And ang sunod ay...
Tapos dito na, guys. Dito din na to, guys. Wala, grabe. Lost permit. Lahat ng permit. Tapos dito. Ito, libre pa na. Hindi na yan.
Okay, nandito guys.
Iyak na ako, guys. Yan na, guys.
Nasaan ka na? Sa taas? O A, napaka-O A.
Yan na, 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 nandito na ako. Huwag ka mamatay. Sige, kapag mamatay ka. Huwag ka mamatay.
Ala!
Ay, namatay!
Buisit! Bumaba! Ito na nga!
Grand finale na! Grand finale!
Grand finale, eh, pala.
Grand finale talaga na yun.
Pwede nga, pwede nga.
Hmm. Tapos bigla ko namatay.
Kahit wag mo na yung pindutin na, meron na.
Sinira mo yung moment. Sinira mo.
Sinira. Eh, pala. Pero sinira yun.
Sinira mo yung moment. Sinira mo yung moment. Yan na.
And one hundred guys.
Yan na, guys.
Ayan guys, ngayon. Tapos na natin siya. Ano to? Red na to?
What is second world?
Ayan. And ngayon guys, natapos na namin siya. And ayan guys, maganda siya guys. Try nyo na rin kung gusto nyo. And bago natin tayo magbabay guys. Bye-bye guys. And bago natin, bye-bye guys. Please like and share and subscribe the video. Bye-bye.